Pretty, ayun na, pretty! Pretty!
Here comes the king!
Nagpanik! <laughs> Nagpanik eh.
Mark.
Live nga ako. Para ano, makapag-live nga.
Ako ba?
Saan lang ito makalaro si ano. Yan.
Ha?
Papa, naka-live ka din?
Uy, ikaw yung mag <laughs> live stream. Anong pakiramdam ng kalaro ko si <laughs> masaya. Hindi ko na kailangan. Let's go.
Out bang nalalaman ah?
Siyempre, dapat shoutout yan.
Laban ba yun?
Shoutout yan. Shoutout sa mga kalaro ni Ken. Ako na nga lang mag-shoutout ng sarili ko.
Ayan, pwede.
Shoutout, guys. SNS Pretty.
Pumbanagar!
Yan, yan yung paborito ko. Akas kaya dyan.
Ayoko niyan. Gusto ko yung uwo. Yung uwo nga, Daisuke.
Yung uwo.
Yung uwo. Gusto ko yun.
Sorry na.
<laughs>
Ang galing, no?
Nagar! Here comes the king!
Maingay ka
Here comes the king!
Maingay ka ah.
Ayoko na. Ayoko na, guys. Putay. Na ano ko, guys. Na.
Grabe, tol! Ang dami! Balik!
Thank you.
Shoutout, shoutout bang nalalaman ah?
Siyempre, dapat shoutout yan.
Tara, tara, aangasan natin yan, aangasan natin yan.
Here comes the king!
Sumasabit yung ano ko. Sumasabit ang aking baril. Bye. Bye-bye, guys. Kailangan ko na magpahinga, sorry guys. Grabe, sakit na ng leg ko. Hindi ko na kaya. Mababaliw na yung leg ko. <laughs> Awit sa'yo, Ken. Awit. Awit sa'yo. Alright, guys. Magbabay na ako. Bye-bye. Ingat kayo lahat. Ang bilis ng comments ba? Hindi ko talaga mabasa, promise. Ingat kayo lahat. Next time ulit. Next time ulit. Next time. Ang sakit na kayo ko ako ng ganun dalawang oras. Ang sakit sa ano. Kailangan ko matulog na sobrang naka-straight. Ganun, no? Parang <laughs> huwag niyo kalimutan mag, ano, click the follow button.
Guys,
Click the follow button and follow me. Will.
Well, yun, done daw.
Okay, bagay sa'yo yung hair.
O, yan. Follow nyo ang page ko. Lagi po ako magla-live ng PUBG dito sa page ko. Kahit bano-bano ako
Yun. Ganun dapat.
You know?
maglaro ng PUBG, pero ngayon, follow nyo pa rin.
Huwag kayong maniwala, guys.
Hala.
May inubos kanina yan sa squad.
Stars.
Wag nyo. <laughs>